Muntik na palang matrade itong si Kevin Durant at kahit sa mismong trade deadline marami pa rin kanegosasyon para sa kanya ang Phoenix Suns na umabot pa nga sa punto ang pag-trade sa kanya ay meron ng kasulatan, pero hindi lang natuloy sa mga dahilang atin ditong pag-uusapan. Kaya ngayong obsuelto na si K D sa mga trade at mananatili na sa kanyang prangkisa, pwede na nating himayin at ilista ang mga dahilan ng Phoenix bakit nga ba muntik na nilang itrade ang one of the greatest of all time sa liga. Tara't pag-usapan natin ang Suns at si Durant.
They were having discussions to trade Kevin Durant. And the reason they were having trade discussions for Kevin Durant is because they realized their team's in trouble.
Ang unang rason ay si Jimmy Butler. Bago pa man kasi pumutok ang kaliwat kanang trade sa N B A, matagal nang nag-uusap ang Phoenix at ang kampo ni Jimmy dahil para kay Butler ang Suns talaga ang kanyang first priority. Pero ang usap-usapan noon ay si Beal ang ipapadala sa Miami at ang trio nila Booker, Durant, Butler ang maiiwan sa Phoenix. Pero dahil nga sa no trade clause sa kontrata ni Bradley, hindi naging posible ang ganitong klaseng arrangement para sa dalawang prangkisa. At nang desperado na talaga ang Phoenix para mapunta si Jimmy sa kanila, dito na nila inoffer si K D sa kabila. And sa unang tingin, wala talagang sense ang trade na gusto nilang magawa dahil ang maiiwan sa Suns ay sina Butler, Booker, Beal na puro mga ball dominant na gwardiya. Kaya nga isa pang trade kasama naman ng Warriors ang kanilang itinimpla. Si K D ay sa Golden State mapupunta, habang para sa Phoenix ay si Butler naman at future assets ang kanilang ipapadala. At nagkasundo na nga ang tatlong prangkisa sa ganyang palitan. Ready na ang Suns na si K D ay pakawalan. Pero ang dahilan kung bakit wala itong kinahinatnan, dahil sinabi ni K D sa management na ayaw na niyang bumalik sa Golden State. At ito ang maganda sa Phoenix dahil hindi tulad ng ibang prangkisa, nakikinig sila sa inputs at kagustuhan ng mga franchise player nila. Kaya naman sa sinabi yun ni K D, ang balak na three-team trade na yun ay naglahong parang bulana. At ang pangalawang rason kung bakit muntik nang matrade si K D ay ang kanyang free agency. Isipin nyo ang mga superstars na natrade bago ang deadline. Sina De'Aaron Fox, Luka Doncic, pareho yung mga free agent na sa two thousand twenty-six. At sa kaso ni Fox, hayagan niya sinabi sa Sacramento na pagpatak ng kanyang free agency hindi na siya muli pipirma para sa Kings. Kaya nagdemand siya ng trade at napunta sa San Antonio. Pero hindi naman katulad ng sitwasyong ito ang ginawa ni K D. Hindi niya sinabi sa Phoenix na hindi na siya pipirma sa kanila pagpatak ng kanyang free agency. Pero syempre, iniisip din ng Suns na baka magbago ang isip ni Durant along the way. Kaya sumagi sa isip nilang i-trade na siya habang ang value niya ay nasa Phoenix Suns pa. Dahil mas mabuti nang i-trade nila si Durant kapalit ng ibang superstar sa liga, sa halip na mawala siya sa kanila via free agency na walang nakukuhang pamalit sa kanya. At ang Suns ay takot lang talaga. Dahil kung ang kontrata ni Durant ay more than two years pa sa kanila, sa tingin ko ay hindi naman ito magiging problema. At ang pangatlong rason kung bakit muntikan na siyang matrade ay yun ang mas makakabuti para sa future ng prangkisa. Dahil pumasok ang Big Three na ito with high hopes na angat sila sa kanilang komperensya. Pero tingnan nyo, this season twenty-six twenty-five lang ang kanilang kartada. For a team na mayroong tatlong bigating superstar sa liga, unacceptable yan kung ating susumahin talaga. Well, pinutak din rin naman kasi sila ng injuries kaya limitado lang ang malarong sila ay nagkasama-sama. Kaya marami na din ang nagsasabing oras na para i-rebuild ang kanilang prangkisa, mag-free up ng cap space sa kanilang bulsa at mag-invest sa mga mas batang talento tulad ng ginawa ng Oklahoma. At yan nga ang sumagi sa isip ng management nila. Kaya nga rin muntik nang mabuo ang Warriors Suns Miami trade na aking nabanggit kanina. At bukod rito, isa pa ang Rockets sa inofera ng Phoenix ng trade kapalit ni Kevin Durant. At ang hinihingi ng Suns ay future first round picks para ang rebuild ay kanilang simulan. Pero sabi ng Houston, okay na sila sa ngayon at ang offer ay kanilang tinanggihan. Kaya iyon ay isa na namang trade attempt na walang pinuntahan.
At sa dami ng senaryo na ito, bakit nga ba hindi natuloy kahit isa sa mga ito? Simple lang ang sagot. Ayaw ni Durant na matrade kahit saan. Sa Warriors ay agad niyang sinabi na ayaw na niyang bumalik doon at walang makakapilit sa kanya na umalis sa kanyang prangkisa. Pero sa tingin ko natapos man ang trade deadline, hindi pa rin dito nagwawakas ang usapang trade para kay Kevin Durant. Dahil kung kasaysayan ang pagbabasehan, alam nating mahilig gumawa ng ingay si K D kung paglipat ng prangkisa ang usapan.